Hi guys! Ayan, mabuti wala namang ulan dito. Papunta kami ng Cavite. Nandito na kami sa kahabaan ng Molino. Malapit-lapit na rin kami sa bahay ng anak ko. Ayan, pero sobrang lakas ng hangin at medyo makulimlim ang panahon. Medyo matagal din akong hindi nakadalaw sa mga apo ko at anak, kaya ayan ngayon nagkaroon ako ng pagkakataon para madalaw ko naman sila. Namimiss ko na rin sila kasi nung narito pa ang aking asawa, ah, hindi kami linggo-linggo, halos araw-araw kami pumapasyal dito. Pag sinabi ko, punta tayo sa mga bata, go lang siya ng go. Ngayon, ang aking driver ay yung aking manugang naman. Pagdala namin tong sasakyan na Rusco, ayan, siya talaga yung nagda-drive at kasama yung kanyang pamilya, yung aking anak at yung aking dalawang apo. Ayan guys, ah, salamat sa inyong panonood. Bye!